Ito na yung pinaka, sa lahat ng bagyong dumaan dito sa amin, ito ang pinakamalakas na tubig.
Ito kasi yung bagyong to, yung sa Kristine, ang ibinuhos ng ulan dito katumbas ng 2 months.
Yung mga pagbagyo, ang nawawalan ng livelihood are the farmers and fisher folks, right?
Farmers.
Kaya yun din ang unang ano.
Typically, how long will it take for them to recover?
Eh, yung farmers, mahirap.
So, farmer talagang ano, mahirap, mahirap sila.
Isang harvest season.
So which is 3 months?
3 to 4 months.
3 to 4.
Oh, 3 to 4 months.
So ang recovery nila, 3 to 4 months.
3 to 4 months. The problem is, paano sila magre-recover kung di bibigyan ng puhunan ulit?
Kami naman po sa Senado ay handang suportahan po ang pagbangon po ng Albay. At nandito po kami para po siguraduhin na yung iba pang mga pangangailangan ng mga kababayan natin sa Albay ay masuportahan po natin. Itong assistance po, combination po ng donation na galing po sa City of Valenzuela. At nagpapasalamat po ako kay Vice Mayor Lorie at kay Councilor Ricar at sa aming council dahil nagtulong-tulong po sila para magkaroon po tayo ng donation para po sa Bicol area. At yung bigas po ay galing naman po sa tanggapan namin sa Senate Office po. Kami po ay nakikiisa po sa ating mga kababayan dito po sa Albay. Nakakalungkot man isipin na pagpunta po namin dito ay laging ganito ang sitwasyon. Pero ang maganda naman ho ay napapakita ho ng ating sarili na hindi ho tayo nagpapabaya at lagi ho tayo nandito para tulungan ang isa't isa.